Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikumsalam.
Thea from Middle East T V News Online. And uh, sa ngayon ay uh, makakapanayam po natin ang uh, si Putri ng Putri sa Mening sa Radjabuayan.
<coughs> Excuse.
Walang iba kundi si Bai Masla Utto Matiman. Kasama na rin uh, si Bai Muntya no Radjabuayan sa Buayan. So sa ngayon ay isinagawa po itong uh, uh, orientation seminar ano dito sa ating uh, lungsod ng Cotabato. So unang-unang katanungan po dito sa isinagawang orientation seminar workshop on gender in Islam, uh, ano po ito ang uh, advantage? Anong ad- pinaka-advantage nitong isinasagawang orientation seminar, ma'am?
Hmm.
Ma'am Bay.
Alaikumsalam, Bainor. Ah, itong advantage sa amin, yung mapangalagaan ng aming karapatan bilang women, eh, mga kababaihan ng in terms of moral governance dito sa Bangsamoro region at sa buong bansa, hindi lang dito, hindi lang kami.
Mm. Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. So, bakit po, ano po yung nag-object sa inyo? Bakit niyo po isinagawa dito sa ating lungsod? Lalo na, particularly dito sa Sultan Hall, Aymanor Restaurant. So, ano po yung dahilan kung bakit dito po niyo napili yung uh, venue ng ating orientation seminar?
Ah, yes. Okay. Dito kasi, ah, nasanayan namin, ah, isa pa upang ma- matulungan natin yung mga ah, business sector.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isa pa, nasanayan namin every event, dito kami talaga nagapunta sa ah, Pagana, Cotabato.
Mm-hmm.
So, ah, yun nga, ma, ang ating, ah, ah,
So, inaasahan natin maraming dumalo, lahat po nakadalo.
opo, maraming duma- dumalo dito sa itong aming ah, first orient ah, programa, seminar.
Mm-hmm. So, more, more or less, mga ilang uh, yung participants natin?
twenty-five kami ngayon.
Kasali yung mga guest speaker natin.
Mga twenty, mga thirty na kami.
thirty, okay.
Opo.
Okay. So, um, final question po, ano po ang ating recommendation ano, dito sa ating uh, programa, lalo na sa mga kababaihan, ano po yung maging uh, particular recommendation natin?
Ah, advantage dito sa amin is yung para sa aming kababaihan, eh, marami kaming natutunan dito sa aming programa bilang kami ah, sa pag-asawa at saka sa ah, religion, Islam.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mga religions. Mm-hmm. Islamic propagation.
Oo. Yun talaga ang natutunan namin dito.
So, um, Malaking tulong din itong ating uh, panauhing pangdangal kanina, no? Si Ustad uh, Saguir Salindab.
Yes. Malaki talaga, alhamdulillah.
Mm. Okay, kay ma'am, ano po yung masasabi natin dito sa isinagawang uh, sa, uh, orientation seminar? Ano pong masasabi natin?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, so, masasabi ko lang, so marami kami natutunan uh, patungkol sa mga religion uh, Islam, sa mga uh, marami pang mga uh, nabanggit ng mga guests namin na
Waalaikumsalam. Mm. Mm.
about sa mga kababaihan.
Mm, alhamdulillah. So, sino-sino po yung ating pasasalamatan na uh, Ma'am Bai, sa isinagawang matagumpay na isinagawang uh, seminar na ito na?
Una-una, pasalamatan natin si Allah and then yung uh, uh, guest speaker namin, si uh, Ustadz Buharie Lintang, and then si Ustadz Jehan Batiting,
Mm. Mm. Mm.
Batiting, batiting.
Mm.
uh, and si Ustadz Norhaya Usman, and si, yung idol natin lahat na si uh, Sheikh Saguir Salindab.
Mm. <laughs>
Of course, and aming uh, Baylabi no Radjabuayan sa Buayan, si Baylabi Laisa Datukan Pinagayao Alhadja, and then yung pinakamamahal niyang mother, si Baylawan, uh, Rajas Lawan, Saripa Lawan of Radjabuayan sa Buayan, si Bai Fatima uh, Ibos Datukan Pinagayao Alhadja.
Okay, alhamdulillah. Mm. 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 Mm.
Of course, ang kanyang tatay na Radjabuayan sa Buayan, no?
Mm. Mm.
Kasi malaki talaga yung support niya sa ganitong event sa amin.
Sa
Si Radjabuayan sa Buayan, Radjabuayan Sansaluna Pinagayaw Alhaj.
Masam.
Oo. And sa lahat po ng Royal Ladies ng Radjabuayan.
Alhamdulillah. So, kayo po ma, uh, Ma'am Bai, Muntya, ano po yung ating final message sa ating mga participant, guest, and uh, lahat ng dumalo?
Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Allah na sana marami pa kami, marami pa siyang mabiyayaan sa amin mga uh, Royal Ladies at saka mga sa iba pang mga babae, mga babae dito sa uh, ano, uh, yung mga dumalo sa amin na hindi namin uh, ka ano. So sana marami silang natutunan na katulad namin. Of course, uh, nagpapasalamat din ako kay uh, Bai Laisa uh, Ibos uh, Datukan Pinagayaw at saka si mother niya na si Bai uh, Lawang Bai Polo Saripa uh, at saka si uh, uh, Haji Sansaluna uh, Pinagayaw sa uh, pagsuporta na sa amin.
Mm. Mm.
Uh, pagsuporta na sa Royal Ladies.
Okay, Ma'am Bai, uh, so much for that. Yan lang muna ang aming katanungan. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Salam.